Alright mga kawanders, nandito tayo ngayon sa Cudugnon Cave. Ito yung cave mga kawanders. Yan. Nakita nyo. So amazing yan siya. <clears throat> Ito nga pala yung dalawang guest namin. Kasama ko ngayon. Ito. So dalawa pa lang kami nauna. Yan. So mga kawanders, ginamit to yung kuweba na to ng Japanese Army during World War II. Yan mga kawanders. Ginawa nilang dito nila sinusunog yung mga patay mga kawanders. Yan, sa ano to, sa butas. So baka isipin nyo, tinitigasan pa rin ako sa mga to ha. So normal na to sa amin mga kawanders. Yung ganito. At saka sila wala man pakialam yan sa mga sarili nila mga kawanders. Ito mga kawanders, oh, may butas dyan, may hukay. <clears throat> Yan mga kawanders dito. So mga kawanders, dito sinusunog yung mga bangkay ng panahon sa butas na to. Ginawa tong burial site ng Japanese Army. So last mga 2000 siguro, 2003, ganyan. Meron pa dito mga bungo ng tao. Pero may namimili kasi ng time na yun ng mga researcher, so bininta ng mga tao doon. Ayan. Hanggang dito na lang mga wonders.